Set me up, back it up. Beat so hot, that's what's up. That's what's up. My own halo, what I'm in for. Catch me up front, I won't say more. Walk to the beat of my own tune. Step one, step two, what I'm into. I don't really know what to tell you. All I know is I'll be good through and through. So if you got the chance to know me like I do.
Wow. <laughs> Hi guys. <laughs> A-attend siya ng retirement party. Bye. Enjoy.
So, na-deliver na yung A C. Ayan. So, ikakabit to mamaya. Waiting kami sa magkakabit ng A C.
Ayan, so tapos na ikabit yung A C. Happy na sila kasi hindi na sila maiinitan sa summer and hindi na rin kami magsiksiksikan doon sa room namin. So medyo matagal natapos yung pagko-connect ng A C kasi malayo siya doon sa connection. Kaya medyo natagalan sila sa pag-connect nitong A C but natapos naman din. So yes, let's see on the summer! Meron akong good news! So ayun nga guys, share ko sa inyo yung good news na na-receive namin. Kasi di ba na-share ko sa inyo yung uh, may nagpunta na police dito sa amin na hindi kami in-inform. Kasi yun yung time na nagpa-process ako ng visa extension. Kasi nga, malapit nang mag-expire yung visa ko. So, hindi namin in-expect na ganito kabilis yung magiging result ng aking visa extension. Kasi, um, umpisahan ko muna guys kung paano nag-start, no, kung kailan kami nag-start. So, eighteen, um, nag-submit ako ng application for my visa extension sa F R R O website. And then, pagkadating ng um, February twenty-four, yun, pinuntahan na kami ng police for verification. And then, February twenty-eight, tumawag yung F R O ng Hisar sa kay Gaurav. Nagpadagdag sila ng document, yung undertaking na galing sa akin mismo. Kasi yung isang undertaking na ginawa niya is kay Gaurav galing yun. So, hiningi ng F R O Hisar na yung sa akin talaga mismo manggaling. So, ginawa na ako ni Gaurav ng undertaking letter. Si-share ko sa inyo yung format. And then, after nun, pagka-submit namin, um, hindi kami nag-expect kaagad ng result. Kasi, di ba last time na nag-apply ako, talagang medyo matagal siya. Pero ngayon, March one, naka-receive ako ng email from F R R O na magpo-proceed na ako ng payment. So, ibig sabihin, magagrant talaga yung visa kapag magbabayad na, diba? So, yun, pagkabayad namin, March four, na-receive ko na yung aking visa extension for one year. Ayan. So, another one year tayo na mag-explore dito sa India, guys. And then, yung binayaran namin na payment for one year visa extension is nasa nine thousand nine hundred sixty thousand in rupees. Yun yung total na binayaran namin. So, yun, sobrang saya namin kasi extended na yung visa ko. And so, yun, hoping na next year makaka-uwi kami. And, um, yung delivery ko is June. And then, mag-a-apply ako ng O C I ng mga first week of September. So, siguro meron na akong O C I niyan. Kaya, balak kong umuwi next year. So, yun yung good news na gusto ko i-share sa inyo, guys. Kasi sobrang bilis talaga ng response ng F R R O and sobrang natutuwa kami. Masaya lang akong i-share sa inyo yung naging experience namin sa F R R O despite sa mga negative na mga sinasabi nila na ang tagal mag-reply, ganito, ganyan, nagkakaproblema sila sa processing sa F R R O. Pero yung sa amin, sobrang bilis talaga. Kaya sobrang thankful and blessed kami. So, yeah.